Thank you guys.
Anong sabi ng amo mo?
40 na yun eh.
Asa man ang off na nimo pod?
Muna to, off na to.
Nya pag on.
Ha?
Gitna. Yan. Tapos on.
Oy, oh.
Oh, in-stop mo.
Oh.
Ay, katong kanang puti oh.
On mo ulit.
Magbalik ka?
Oo, on mo sa gitna.
Dili.
Kani?
Oh, wala na.
Yan, tapos on ulit sa gitna. Yan.
Dapat na part 2 dahil.
Parto na diha parto.
Meron. <laughs>
Ah, man mo tissue ron. Mo dala dito.
Wag di lami pre kuya. Kuya man sabaw dai.
Ha?
<laughs> Way lasang sabaw.
Ano? Wala kay ano, lemongrass? Sa tato na ko lemongrass ba?
Naa siya lemongrass niya di niya butangan kay kaliba kaihian daw sa iro.
Ah.
<laughs> Ang tulod kay.
Good na siya lemongrass.
Pag ihian di kay nung putag ihi sa iro.
Ah, usa pa.
Ganun ka kagagala ko.
Wa mo kaon paksiw lagi.
Yan.
Nada may lemongrass inyo.
Tatanom gaya ko.
Ah.
Dito sa akong amo, daghan ko dito, di ba?
Diha ba?
Namatay.
Diha sa inyo karon na?
Kami ni Lola. Ginatamnan ko ng paso nila pag naglakaw ni Lola.
Ako ko naman ko dito pero nakuha na ko gahapon.
Mm.
Duha ka paso ko ah. Ay tulo.
Nabi na kamunggay diha.
Ha?
Gibinyuhan na to.
Ha?
Kamunggay.
Kasa?
Punuan diha man pero giputol man.
Ay, hindi man to. Sa kabila man to.
Inyuha ba? Ah, sa kabila dito.
Sa isang balay.
Ah.
Yung Bangladesh.
Mm. Kaon ba day? Og manok eh. Wala kang og manok.
Ako yung kaon ko. Lami.
Kaon pa.
Unsa man?
Hindi palat-palat ba?
Spicy. Garlic ito, garlic.
Mm. May na. Mm.
Sauce nimo day.
Ah,
O saluan to gamay.
Busog na ako.
ah, kaon pa eh.
Laagan ng kapitbahay. Ng asay.
<laughs> Karon ra bitaw ni.
Asay birthday, asay bunyag, asay pahinumdom.
<laughs>
Asay kaon.
Tuwa ta.
May amo, magpuyo.
Wala puyo. Takagawas kung naay amo.
Sabi ng kaibigan ko, di kami na lang dito. Mag-date kayong dalawang mag-asawa. Mag-date muna kayo dyan sa bahay niyo.
Ay naa sila. Niya, siya may nagluto. Siya nagluto. Pwede kay trabaho de?
Hmm?
Pwede trabaho.
Wala.
Ito yung bana may trabaho.
Meron. Yung ano sa rugby club.
Mm.
Meron pa lang sa bar dito, walang bunga. Mga sili ba? Walang bunga.
Daghan. Daghan magbunga.
Dry na eh, wa man mo kuha. Paborito ko ba ya ina?
Hindi na ako maabot. Walay sungkit.
Halang na kayo, day?
Halang kayo?
Siyempre.
Wa ko ni banana.
Ito naman, oh. Ay, nabusog na ang ale.
Gamay ra ba nimong kaon?
Sakit na nga tiyan ko, sobrang busog, puno. Tapos inom pa gyud juice. Ah.
Ang mga kuan na ron kay parang nagsinggit kanta ah. <laughs>
Lagi kay murag bakang gi kuan bag ihaw.
Pinaghanap.
Tawa ko sa manghod ba niyon sa tarunga ba nagkanta ay unsa? <laughs> Murag mga buwang, mga hubog man mi diri. Unsa man day? <laughs> Yang
Sa murag baka bang giihaw ah. Sige kanta.
iyang manghod man tanaw sa iyang live niya nag-request og unsa to niya akong gibinuangan nagkanta. Kaming duha niya nag kuan may naginani mi. Tarunga bro na inyong kanta <laughs> may. Nabiya may tip. Ah, may tip na mo wa man. Swerte po na niyang trabaho din no, may nakakita siya trabaho sa Manila ang nana no.
Di, sa Davao man gud siya niya man gidala ba? Gidala didto.
Taga Davao din ang kuan na iyang amo. Kay pido.
Chinese mo gud na.
Gani mga datong Chinese sa Davao. Niya pag-abot
Naay business diya sa una. Siyempre tiguang na.
business Manila. Sa mga anak niya
Ha? Na po'y business mga anak doktor.
sa Davao.
Doktor sa mga mata.
Ah, okto.
Ay nana si anak ang
Bakit pangit ang ano? Parang karat-karat, karat-karat, murag bagyo ba? Oh?
duol man kayong speaker.
Doon kay speaker.
Siguro sa speaker, no?
Doon kay ba? Abi nimo di na ako na i-premiere ako na lang diretso upload. Kay naka 14 minutes man.
Ano hindi important.
Di kay sa premiere man gud namo ko lang 13 lang sa Android.
Ay na po kay Premier day?
Apil ka?
Pwede eh. Wala ko cellphone.
Sa Team BB.
Ah, bay tulo di mo ha. Tulo di.
Sabado lang to, Sabado lang.
Ah. Sa una dahil na po ko. Tagaan ka nag-oras, ikaw mo ni oras nimo da ha. Para sunod-sunod gani no.
Kapoy kay day si cellphone.
Lagi.
Nga buang.
Yan akong mata Pahuway na ko next month like uli nila pahuway di na ko mag ano, i-stop na ko ako ang wifi.
Tama na ang duha day.
Akong ipa-post di na ako magbayad para di na ako mag-YouTube. Pahuway ko sa bulan na i-try na ako kung nabay income ba.
Unsa maging ba ng wala upload?
Bahala mag-upload lang ko, dili na ko mo apil og mga premiere premiere.
Oh.
Pero mag-play lang ko sa ako ang mga video sa wifi di sa balay. Pero akong wifi ako ang
Ikaw minus-minus lang ka oh.
i-stop.
Minus-minus lang mo yung cellphone.
Nag-stop kung para minus-minus yung bayronon ba.
Lagi. Ikaw day no?
Mahal ba akong wifi? Nga na may wifi sa balay mo na akong gamiton wifi sa balay kung naa sila. Di ba? Ano magbayad pa man kog wifi, stop man ako eh. Ako ra nang tigumo ng pangbayad sa wifi.
Bitaw, sayang ay pila.
Wala akong signal dito, loko.
Pila day mo kuan.
Ako wifi?
Oh.
11 BD.
20.
Ha?
<laughs> Nagahati.
11 BD lang yan.
Kuan man ako ang
8.5 lang yan. Matagal na yan, di ba?
pito ba ya ka ako ka kuan? Pito ka cellphone, kapito ka nag-attach.
Siyempre day, siyempre, mas yung pagpito, mas yung pagdaghan, depende sa imong kuan.
Tapos aabot na ba 20? Oo, isa ra gyud.
Hindi.
Unsa man na mo ka nang
Pila din na ka GB?
Zain.
Pila din na ka GB day?
Ay, hindi yan internet. Katulad dapat sa akin. Internet kahit idikit ko pa buong bahay.
Internet man na pero ano lang 300 GB lang.
Ay, maliit lang.
Eh, 20 BD?
Akin. Di ay, niwala ka dyan.
20 lagi. Do sa una pa panahon.
Sa una pa na day?
Karaan.
Kasi yung akin dati, 8.5 lang yun ang monthly. Nalos ko nga yung SIM card. Hindi ko man alam na pwede palang i-renew yung SIM card doon.
Mm.
Mo gani ako na siyang i-stop.
Bayad ka lang.
Palitan ako tag 11.
Ito, 11 na. Nagpalit ko.
Ya, duha
Nagpanibago kontrata ako.
SIM card lang.
ka SIM card.
Na merong tatlo.
Ah, do SIM card.
Tatlong SIM card. Para yung lahat ng cellphone mo maano. Bakit kaya pag pumunta ako ng ibang bahay, wala akong internet?
Unya day kung i-cancel nimo na mobayad pa ka.
Bayad.
Pabutan yung kontrata kanus ah.
Ay, nabusog ako ay. Thank you. Thank you sa pagkain. Ang dami. Naglatag ang mga kawalit, kaldero.
Wala na plato-plato. <laughs>
Ada pila ka minutes?
Maganda sana kung nakapunta tayo sa beach, ano?
Sige, pila ka minutes. Ang biko asa mo gibutong? Ay, aircon dito no. Sumata man sa ko.
Sa pila ka minutes day?
Ano, ay, ano yan?
Kana butang
Plastic original?
Urig.
Oh, lagot ka.
9 pa. 9 pa day. 9 minutes pa ba? Nawa daw Lin, 9 minutes pa ba Lin?
Kung sakaling ya, 9, 9 point, eh kasi wala din ako salamin.
Magpiyong ko na siya.
Adik din kasi sa cellphone, biruin mo. Walang humpay ang cellphone, kaya hindi, sino bang matang hindi lalabo?
Sa imong laptop?
Ha?
Sa imong laptop?
Nasira. Paglipat ko.
Pag YouTube po da.
Ipailis ito.
Hindi, oy.
Pag YouTube po ba para daghan na mabuang
Kuan, kaning unsay nga anang
Kuan mo na siya TikTok. Sig live TikTok.
kanang nasira ang laptop ko.
Ah, live TikTok.
Nung paglipat ko kasi sinaksak ko sa mga bag dahil galit nga.
Pwede man to ikuan imong kay na pa man na siya warranty, di ba? Tawag ang imong gipalitan na.
Ah, sabi ko nga kung ipapagawa ko, kung mahal pa ang bayad sa pagbili, edi wag na. Bili na lang ng bago.
Oo nga no.
Kasi kung
15 ra yung palit.
Ah, 15.
14 lang,
Dali na maguba.
Naman na siya warranty gud.
di, nakuha na. Giduot na ako sa malita ba para masara.
Ah.
Nabiyak yung
Ah.
Ala, nabiyak ng LCD?
Asa mao gyud ay.
Ah, wala na.
Ah.
biyak ang screen. Pero nagamit ko pa.
Mm.
Matagal.
Sayang, 15 BD.
Eh, wala tayong magagawa dahil sa sobrang galit mo at inis mo. Gusto mo nang magligpit-ligpit.
Pero dugay na siya masira dahil no? Baby.
Ganyan na.
Mm.
Kung di lang gyud ihulog o
Ano lang siyang alagaan.
Na ano nga lang, na diniin ko lang ba?
unsa lang ba i-play no?
Kuha ko po itong ipadala pero kailangan ako siyang kailangan na ako'y unlan.
Ay, ano to aso? Ang dami mo palang aso eh.
Na ako'y unlan nga siya ikuan tapos igitna nako siya sa unlan para dili siya maangka ba. Baluton ko nako siya.
Ay, buang. Bubbles.
Bubbles.
Anong pangalan mo? Ang dami mo palang alaga aso.
Pangalan pangalan daw ang aso mo?
Clarice! Mm.
Ha?
Clarice!
Clarice o si Iris.
Clarice!
Si Clarice o si Iris.
Clarice! Good. <laughs>
Sabi niya, mami niya to. Buhok ng mami mo.
Oo.
Lumapit ka kasi mami mo to.
Mag-chicken na chicken.
Eh, kaon siya.
Mm. Ayun lang ng isda kay kuan. Kasi magbukog.
Kasi mabukog eh.
Walay bukog.
Ah. Ay, kay dili mo na siya ilakaw-lakaw sa gawas day.
Na, di ko lakaw-lakaw nanay. Ako pagkaha.
Asa man ka nagkuan Lin og kanang nagkuan ka sa iring? Ingon nimo nag part-time kag iring. Tiglimpyo sa iring.
Sa ano pa? Sa 29 pa.
Ah, dapit diri ra pod.
Oh, dita sa likod ng rugby club.
Pilang oras?
320 per hour.
Limpyo na nimo ilang gikaunan.
Taga kuan.
Nabuang man ni ako ang wifi na wa may signal diri. Kuno ba dai ni? Ang wifi walay signal diri.
Dito ka na, kanta ka na dito. Kanta ka.
Hinay bitaw signal ron. Kaya ako gani.
Hmm? Hindi kay signal.
No, hinay.
Kwaday, wa may signal gabi eh.
May signal no?
Oh. Ganihang buntag na ko nakasignal.
Mo gani reklamo sa uban, hinay. Wala.
Tungod sa gira.
Loading, loading.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Tungod sa gira day. Niya, sige ingon akong amo nga the phone is with you always, ha?
Kay basta magira.
Gani. Be careful.
Kasi magira pa ba?
Dahil sa akala ko di mo
Pila na? 14 minutes na.
Ano di ko klaro sa kuan day.
Dito sa imo, ito imo tanawa.
Pareho ra ni 12.
hanggang
Hapit na 13.
Palungan na day, palungan na pare. Palungan na.
Ano ko naabot?
madilim.
Una man ko.
Dilim.
Di mo ko klaro day.
Kana.
O 13, 13.
Oh.